Magandang araw mga kaibigan. Tanong, mga D D S, dapat ba tayong mag-worry, mabahala sa napipintong impeachment case ng ating minamahal na V P Sara? Naisipan ko yung tanong na yan kasi uh, nakikita ko talagang it's just a matter of time. Mayroon at meron mag-file ng impeachment complaint against kay V P Sara. Right timing lang. May hinihintay lang. Hindi ko muna i-discuss kung ano yung timing nila o may hinihintay. So, maalala ko nung kasagsagan ng investigasyon ni ating minamahal na D G Bantag. Tapos, yun na, nasa prosecution na. Ang daming mga Bantag team supporters na nininervyos. Ang iba palaging text sa akin, ang iba nagtatawag, uh, "Sir, anong mangyari kay D G Bantag? Ninenervyos na kami." <laughs> uh, so, ganyan talaga ang mga taong nagmamahal, di ba? Uh, hanggat maaari, gawin mo lahat para maproteksyonan yung taong minamahal mo. So, ganon ang nangyari sa mga Bantag team supporters. But anyway, gumulong na ang palad at yun na, napailan na ng kaso. Ngayon, nagtatago na siya. The best thing that we can do is to pray. Uh, matago-tago ka, D G Bantag. Long live, D G Bantag. Uh, God bless you, protect you, na makapagtago siya hanggang twenty twenty-eight. Okay, dito tayo. Uh, alam ko, ma maraming nagmamahal sa ating V P Sara. Yung thirty-two million Filipinos na bumoto sa kanya, halos lahat yan. Siguro kung may nabawas man, kaunti lang, solid pa rin ang mga D D S. So, kumusta man, mga kapwa ko D D S? Paki-comment naman, nababahala ba kayo? Are you worried? May dapat bang tayong katakutan? Kung ako ang inyong tanungin, uh, hindi ako worried kay V P Sara. Worried ako kay former President Duterte. So magkaiba ito ha. Uh, unahin ko muna, bakit hindi ako worried kay V P Sara? Kasi yung kanyang ano, yung karakter niya, very cool.
Kaya niyang lampasan itong matinding pagsubok sa kanyang political career. Naniniwala ako sa kanya. Bakit? Dahil, una, isa siyang agila. Di ba tinawag siyang agila ng Davao? So, konting <laughs> ano lang, uh, ang karakter ng agila, baliwala yung mga hunos, yung mga bagyo. Mas ganahan pa ang agila kung malakas ang hangin. Yes. Mag-slide na lang. Tignan nyo. Ang agila halos hindi niya, hindi gumagalaw. Uh, hindi gumagalaw ang pakpak niya. Ano lang siya? Uh, going with the flow sa hangin. Ganun lang. So, hindi siya mapagod. Ganun po ang agila. Mas gusto niya ang hangin kasi nakakapahinga. <laughs> The same thing itong ating agila ng Davao. Kayang-kaya niyang lusutan itong impeachment complaint na ito. So, isa pa. Yung agila, habang bumabagyo, ang tendency ng mga agila, kung hindi man siya magpunta sa kanyang nest, sa mga kakahuyan. Example, nasa kahanginan siya, tapos nandyan na yung bagyo, yung malakas na hangin, clouds, o whatever, rain. Kayang-kaya ng agila to soar above the storm. May kanta yan eh. Above the storm. Hmm, basta, tungkol sa agila. <laughs> May spiritual song. Soar above the storm yung agila. Fly like an eagle. Hmm. So, pag nalampasan niya na yung storm, oh, wala na, kalmado na sa taas. Kasi ang storm, some part of the atmosphere lang, yan lang. Hindi naman buong ano. Ganyan ang mga agila. Kayang-kaya nilang lampasan ang tapos, ang agila, yung mata niya, visionary. Nakikita niya, kahit malayo, nakikita niya yung mata niya, grabe. Kikita niya what, what will, kung ano ang nandun sa ground dahil ilang thousands of feet siya, nakikita niya yung ano. Ganon. Ang ating V P Sara is a visionary leader. Strong.
Molded by adversity. Ilang taon ba siyang nagmayor? Matagal-tagal din yun. Tapos, yung experience niya with his father. Okay? Tatak Duterte kaya yan. Okay. So, advice, mga kapwa ko D D S. Kung matuloy na, dahil tingin ko matutuloy ito, hindi at the end of the year, baka next year na, most likely next year, itutuloy na nila ito. Compl- uh, impeachment complaint. Mas worried ako kay Tatay Digong. Kasi ano siya, affected siya sa ginagawa ni Tambaluslos sa kanyang anak. Normal reaction yan, yung father and daughter relationship na inapi uh, ng uh, inaapi ang anak mo, what will you do as a father? Eh talagang todo ka depensa. Kaya kung minsan ano na, tingin ko nai-stress si Tatay Digong itong mga pinagsasabi ng mga congressman, lalo na si Tambaluslos. Kaya may napanood akong ano, reaction ni Tatay Digong kasi may statement nitong si Tambaluslos na uh, kung pwede daw tumahimik na si Tatay Digong, ano pa yung handang ipaglaban ni Tambaluslos ang integridad ng uh, House, mga ganon. Sabi niya, Romualdez, mag-usap tayo, lalaki sa lalaki. Ganon. So, lalo na yung sabi ni P R R D na kung itutuloy nila ang impeachment versus kay Inday, sabi niya, mapipilitan akong tatakbong senador or vice president. Mapipilitan. Doon ako nawa. Kasi dapat magpahinga na siya. Ilang taon na siya sa government service. Uh, bago mag-EDSA Revolution, prosecutor na siya eh. And then, nagmayor siya nineteen eighty-six. Tuloy-tuloy na yan, na, na-interrupt lang pagiging congressman niya. Balik na naman pagka-mayor. And then later on, God's destiny, naging presidente. Siguro mga fifty years na siya sa government service. Tama na. Eh bakit pa siya babalik sa politika? Yun nga, gusto niyang alalayan ang kanyang minamahal na anak.
Kaya worried ako. Kaya let's pray. Kasi mas maganda <laughs> kung kaya na kaya ng health ni Tatay Digong. I hope na lalakas pa siya. Mas maganda maging senador siya by twenty twenty-five. Malaking bagay pag nandyan sa Senado si Tatay Digong. And then by twenty twenty-eight, maganda na Duterte-Duterte ang tandem. Tignan natin kung anong magagawa ni Tambaluslos. Oh, sino bang malakas na i-partner kay Tamba? Bahala sila. Senator Imee, bahala na si Senator Imee. Ayoko na kay Senator Imee. Hmm. May ano, blood is thicker than water. Sumasakay lang sa mga Duterte. Hmm, sino pa? Raffy Tulfo, wala na. Papalubog na ang political career ni Raffy Tulfo. Name it, sino pa? Wala ka, <laughs> basta. Once na nagkandidato si Tatay Digong twenty twenty-five, twenty twenty-eight, bahala na kayo. Kahit suportahan pa kayo ng U S. Kasi ang isang pinagmamalaki ni Speaker Romualdez, yung tinutulungan siya ng U S government o C I A kahanya. Kasi ayaw nang mawala uh, yung suporta ng Philippine government sa U S. Ayaw na nilang mawala. Sinimulan ni P B B M, gusto nila another Marcos o Romualdez and then another Marcos para tuloy-tuloy ang pagkiling ng Pilipinas uh, papunta sa U S. Parang China ma-left out. But, tingnan natin. <laughs> So, ulitin ko, wag po tayong mabahala. Nothing to worry about sa impeachment ni V P Sara. Kayang-kaya niya yan. Dito tayo mag-pray para kay Tatay Digong na lalakas pa siya, tatagal pa ang buhay niya kasi kailangan siya ng ating bansa. Ang mga Duterte kailangan ng Pilipinas para makaahon tayo sa kalukuhan na ginagawa nitong mga Marcos, Araneta, Romualdez.